Ah, oh, na po yung manok. Ito na po yung isang bucket. Bucket with na manok. <laughs> ah! na ah, manok! Ah. <laughs> Dahil nga po, craig na craig po si Ate Sam sa Jollibee, ipaprank ko po, po si Ate Sam ng bucket na Jollibee. At ito po ang gagawin ko, ilalagay ko si Manok dito. Pero kailangan ko ng tulong ng daddy. Tara! Daddy! Daddy! Harita ka! Ibigyo mo kami ha, pagkukuha na ng manok ha. Natatawa <laughs> na ako sa gagawin ko kayo sa'yo. Dade, harin ka Dade, ito sa may nagpapa-order ng bucket ng manok. okay eh, kaya na ako, yung manok, lagay niyo din eh. Saka <laughs> yung maliit lang ha. <laughs> maliit. Yung pinakamaliit lang. Sabihin ko dumating na yung... Ang kasagot pa dati. Yung maliit lang dati, baka arin naman eh. Mm, maliit lang dati ha. Dali <laughs> <laughs> ka ano yung kahoy daw sa dulo? Hindi Yan, nandito sa loob ng kulungan. Ano na dati? Takbo! Nandito okay, sa dulo. Ano, Hindi pa. Ano na, kayo na. po yung manok. Ito na po yung isang bucket. Bucket made na manok. Ito na po. Pakita mo nga dyan na dali. Oh. Yan. <laughs> Nalito po ang gusto niya talaga si Jollibee. Ah, may resibo pa ako. Oh. o, oh, tara na, Juliana. Dali. Tara, tara. Ni Dali. no, ganidabi niya yan. Sa bakit? Nasaan ba? Nasa kwarto. Andito po sa kwarto. Oh, sasabihin ko, ito na yung Yung kanyang bakit naman, no? Saman po. Sam! Sam! Ito na ang bilay! Tuntuan ako sa ati sa mga tisang. Buksan mo nga. Ah. Oh. Ah. Oh. Ito na, kunin mo na dito. O yan, mo. O yan. Ah. Oh. Ah. Oh. Ano? Tuha! Oh. Ah! Yeah!

Ang parang ako, chicken na nang bibi. na Bakit? O tapo, ano nilagay? tika na manok naman na buhay. kung daw naglagay. Mama! Hindi ako naglagay noon, ako. Ano yung sisiw? Ang na yung... banta lang. Ano ko yung mama mo na yan eh? Bakit? Bakit ang buhay na chicken daw nilagay mo? Ang may sabi niya, bakit na it's a no, no, no. It's oh, a prank. Alam mo, yung manok natin alaga yun nilagay ko? Ipapang para... Ay, sapat na. Gusto bago. Gusto mo bago? Yan. O siya bukas na gusto lang. Gusto mo gabi. bakit? Walang mm -hmm. bakit. Uh -huh. Meron na binigay kita ah, isang buong manok. Uh -huh. Buhay pa? nilagay mo? Uh -huh. Ay, ano gusto mo daw? Yung malaki o yung maliit? Samanta! It's a Akhir lola, kerana lola. lola. Tiga de pakit. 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 Tiga de